Good morning, Onyx. Onyx. Saan kayo dyan? Dito yung ano ng laruan niya. Yan. Doon ang gusto niya. Oh. Tingnan niyo. Sa ilalim ng upuan at saka lamisa. Onyx, malamig dyan. Halika dito. Onyx. Come. Wala ka, mauntog ka dyan. Gusto mong mauntog? Bye, Onyx. Ayan. Diyan ang gusto niya. Bata batuta talaga. Parang tinatamad ako, guys. Kahapon ganun din. Lumabas lang kami sandali. Tapos nasa bahay lang kami naglalaro. Onyx, come anak. Onyx, come. Come here, please. Onyx. Psst. Kunin ko siya, guys, kasi malamig dyan. Ayaw talaga umalis din yan. Bye! Pero kung sabihan ko yan bye-bye, mahabol yan. Bye, Onyx! Oh, nilagay ko na siya dito, guys, kasi di nakikinig. Ayaw umalis talaga doon. Diyan ka tuloy. Nakulong ka! I guess, pinaupo ko siya kasi kuhaan ko siya ng kanyang pagkain. Where's the remote control? Hmm? Where's the remote? Iwan ko siya muna dito sa living room kasi nag-init ako ng pagkain niya. Ayan. Gusto niya, pag iwanan ko siya, kailangan naka-on yung TV. Tama naman, kasi nakaupo lang siya dito. Kailangan may TV. Ayan, manonood na siya.
<clears throat> Kaya ako dito pupunta sa kusina. Lalabas sana kami kanina, guys, kasi Friday ngayon. Mag-ano sana ako nung, ay punta kami sana sa library. Pero hindi natuloy kasi tulog siya. Ayaw ko naman siyang gisingin kasi nga eh kung mapayat na nga siya sa ngipin niya. Ayan, oh. Ito ang pagkain niya. Ayan. Niluto ko to kahapon, guys. Rice, spinach, at saka carrots. Hindi ko nilagyan ng kahit anong meat kasi nahihirapan siyang magdumi pa. Kaya yan muna. <clears throat> Pinapakain ko sa kanya yung mga light-light lang muna, guys. Ayan. O, diba maingay ako? Sorry. Pero baka mamaya ilabas ko siya kahit sa park lang kami pupunta. Ano? Para naman mahanginan din siya. Papakainin ko siya itong food niya. Green na green yan, guys. Oh, tingnan nyo, guys, after lunch. Anong ginagawa? Oh, alam niya <laughs> ginabidyohan siya. Ay, bilis magtingin. <laughs> No. Nilalaro ko siya pero hindi niya ako nilalaro. Hindi niya ako sinasama maglaro. Hindi siya nakikisama. Oh, di hinayaan ko siya dyan. Umupo ako dito. Doon na naman yan. Paborito niya doon sa ilalim ng mesa. Tapos iiyak sa kumabangga doon. Balik sa balik. Plano ko ilalabas kami sa buggy ko sa papatulog. Kasi hindi na naman siya nasasanay sa buggy. Kahapon iniyakan ako, iniyakan sa buggy. Ayan. Yan ang ginagawa niya.
Doon na naman siya sa ilalim ng mesa. Oh. Yan. Yan. Tapos iiyak yan. Babangga yan doon. Hindi ko alam kung bakit anong gusto niya dyan. Tapos babangga yan. Pak. Hi guys, lumabas kami ni Baby Onyx kahit ang pangit ng panahon. Tingnan niya. Hello. <laughs> Kakisi-kisi sa guys. Sabi niya, eh, kamera na naman mami. Alis na tayo. Hindi ko nga alam kung saan ko sa dalhin, ma'am. Saan ko kayo sa dalhin? Dito, sa kabilang park or sa kabilang park? Hindi ko din alam guys. Bahala na. Pataw na lang muna ka na. Mag-decide na lang ako kung sa kabila kami o sa kabila. Magkabilaan kasi yun doon. I guess update, dito na kami sa maliit na park. <clears throat> Sana matulog dito na si Baby Onyx. Tingnan ko nga. Hindi pa rin laki ng mata guys. Sana matulog na siya. Pag hindi pa tumatulog ay ambot na lang guys. Talagang wish kong makakatulog na siya. Ayan lang dito, yung maliit na park. May table tennis siya. May playground pa doon yan sa kabila, yung pangbata. Update guys. Tulog na si Baby Onyx. Oh.
No, even when you see someone from afar, you will know.
Tulog na siya. Guys, apple. Dito kung saan kami tumatambay ni Onyx. Yan o, apple. Ayan ang apple guys.
Gising na si Baby Onyx. Guys, apples. Ayan, may apple dyan, oh. Ito pa. Ayan. Gising na si Baby Onyx. Dalhin ko na sa playground, guys. Mag-swing lang kami doon ng mga 15 minutes. Sasauwi na naman. Oh. Come now, anak. Onyx. Onyx. Come here to play in the playground. Come on, we play in the playground. Diyan sa likod namin yung apple, oh. Apple tree. Kape muna ako, guys, kasi inaantok talaga ako. Tingnan mo si Onyx, inaantok na din. Konti lang kasi tulog niya kasi ang ingay doon ng babae. Ang sarap dito ng coffee nila, guys, sa Bro. I love it. No, #LoveBro. Ang sarap ng coffee nila. Gusto ni Baby Onyx lang magstay kami sa labas din kasi pag sa loob, umiiyak siya. Ayaw niya sa loob ng room. Alam niyo ba, salamin yan. Nakikita niyo may bus, diba? Yan. <laughs> Nag-reflex. Nag-reflex ang kalsada nila. Nagre-reflect pala. Ang dami ko ng puti, guys. Oh. Yan. Si Baby Onyx. Oh. Nagagalit eh. Dadaan po ako siguro sa maliit na Tesco, guys, kasi kailangan kong bumili ng I think beans para kay Baby Onyx. At saka ano pa nga yun, kailangan kong bilhin kay Baby Onyx. Kailangan ko din kumuha ng egg tsaka milk para kay Daddy bukas na gagawin kong ano, rice pudding kasi gusto niya ng rice puddings, guys. Okay, see you ulit mamaya, guys. Hi guys! Dito na pala kami sa bahay kanina pa. Kapagluto na nga ako ng pagkain ni Baby Onyx. Oh. Chicken, carrots, broccoli, at saka potato, tsaka chicken, tsaka tomato, tsaka onion ang nilagay ko sa pagkain ni Baby Onyx, guys. Ah, nanonood si Baby Onyx ng TV. Bye-bye.
Hi guys! Kakaligo lang ni Baby Onyx. Ready to sleep now. <laughs> Where's Baby Onyx? Baby Onyx, where are you? Where are you? Wait, you there? Oh, no. Kiss mommy. <gasps> Ayan, punta lang kami sa kusina. Maghugas lang ng siren niya kasi matutulog na siya. Night night na.
Where are you?
Then, good night, guys. Say good night na. Ito din. Kanina daldal siya ng daldal. Ay nga may kamera na. Ayan. Nag-inarte na. Nag-inarte na ang bata ah. Good night na. <laughs> Good night na. Good night. Say good night. Good night, everyone. Tinatahi niya, guys. Good night na, good night. Mahulog ka. <laughs> Daldal ka ng daldal kanina. Nagngunguya siya kasi nagngingipin pa siya. Nangingipin na siya. May dalawa ng ngipin lumabas sa baba. Baka may palabas na naman sa taas na. Tingnan niyo, ang abilidad ng bata na yan, oh. Ayan siya. La, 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 la. Ito yan. Say good night now. Good night. Night night. <laughs> Night night. Matulog na si Baby Onyx. Kasi naantok na. Sabihin mo. Night night na. Night night. Tickle, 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 tickle. Tickle, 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 tickle. Tickle, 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 tickle. Tickle, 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 tickle. Gigigil ako sa batang ito eh. Mahulog ka na. Sige na, good night na. Bye-bye. Say bye-bye na, flying kiss. Flying kiss na, flying kiss na. Wow.